Ano sabi niya?
Oh, three fifty-nine. Agad super dahil nyo siya nga. Pati ba yung takip? Paano dumi?
Hindi na pinahiram lang.
Rose?
Oo, yan yung may-ari. Di ba sabi niya pag nabalik na yung akin, kukunin niya.
Sa iba to? Sa ito?
Balik muna nung amin tsaka sa kanya. Yung may-ari ng tubigan. Pag nakuha na yung akin, hindi, kasi iba yung may-ari nun eh.
Eh, ba't nagalit ka? Ba't dyan hindi ka nagalit? Ba't nung una nagalit ka?
Eto siya, Rose pangalan niya.
Yung kaaway mo.
Hindi, yung may-ari lang. Mabait yung kausap kanina.
Alam ko inaway mo.
Sabi niya, ate, na lang muna yung akin.
<laughs> Inaaway.
Pag ano, nakita ko na yung sa'yo, i-iista ko na dito yon para pagbalik mo, ibibigay ko na sa'yo.
In dalawampung segundo. Oh,
Nagalit pa nga ako sa lola kanina eh. Sabi ko,
labing limang segundo na lang ang hinahantay natin. Papatay mo ilaw na ya. Sampu, siyam, walo, pito, anim, apat, tatlo, dalawa, isa.
nako, dahan ka, baka madisgrasya ka.
Masaya ang dalawang libot labing anim!
Dahan-dahan, nak, dahan-dahan. Sabi mo kung papatayin ko na.
Asa dalawang libot labing anim?
Nak, nak,
Alas kwatro na. Patay mo na. Minatay mo.
okay na. Okay na.
Ay na. Parang mo muna bubuksan. Ba't si ano? Ba't si Bill may hawak na apoy, nanay? Ba't si Bill may hawak na apoy?
Meron na naman isa shotgun eh.
Ano to? Ano gagawin ni Bill? Tatalon sa tulay? Ba't tatalon sa tulay?
Ay, papatayin?
Ba't siya tatalon sa tulay?
Ba't ba tatalo? Sacrifice na ba yan?
Oo. Oh.
Magpapakamatay na kasi patay na naman talaga yun.
Kailan ba siya matay si Bill?
Nung ginawa yan, di ba patay na?
December twenty-six, no? two thousand ano?
Eh, yung ano na, hindi ko alam kailan.
two thousand nine?
Yung, yung ginawa niya, hindi ko alam kung kailan ginawa yan. Yan mismo ang palaro niya.
December twenty-seven, two thousand, two thousand nine din.
Isang araw lang,
Oh. Gumawa na sila.
para matapos na. Patay na kasi. O Jennifer, mo ako niyan.
Bigyan ko pa eh. Ay, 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 basta God in the edge. Ah, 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 patayin nyo! Patayin nyo si Bill!